So ito guys, kapag ang baboy ninyo ay biglang nanganak, kailan ba tayo magpapakain sa ating inahing baboy ng 5 kilos hanggang 7 kilos? Eto guys, ang basihan kasi dyan guys, ang sistema sa ganyan guys, kapag ang inyong alagang baboy inanganak, syempre lactating na yung ipapakain natin, 'di ba? At alam naman natin yung gastusan, <laughs> napakalaki na ng presyuhan guys ng feeds. Eto na, kailan tayo magpapakain ng 5 kilos to 7 kilos sa ating mga alagang inahing baboy na nagpapadede, nagpapasuso sa kanilang mga piglets? Eto na guys, ang computation kasi dyan, at least 200 grams hanggang 300 grams sa bawat isang piglets na pinapanganak ng inyong mga alagang baboy. Ibig sabihin, kung ang baboy ninyo guys ay nanganak ng 10, ibig sabihin dadagdagan ninyo ng 3 kilos per day ang kanilang pakain. Dahil guys, ang maintenance ng ating mga alagang inahing baboy is usually 1.8 kilos o ipagpalagay na natin minimum 1.5 kilos hanggang 2 kilos. I-compute na natin sa 2 kilos yung minimum na kinakain ng inyong mga alagang baboy bago pa sila magbuntis, bago pa sila nanganak. 2 kilos. So kung yung 2 kilos, dadagdagan nyo guys ng 3 kilos, ibig sabihin 5 kilos na, di ba? So ibig sabihin, yun yung dapat kainin ng inyong mga alagang baboy kapag nanganak na sila. At ito na guys, kailan naman yung 7 kilos? Syempre dagdag na lang kayo ng dagdag guys, kasi usually ang mga baboy ngayon, ng mga inahing baboy is nanganganak na, normal na yung 13, 14, 15, 16. Samantalang dati talagang hirapan tayong makapagpaanak ng mga alagang inahing baboy na katulad nyon. Pero dahil nga sa tulong ng siyensya, sa tulong ng mga magagandang genetics ng baboy, sa tulong ng mga magagandang lahi ng baboy, nag-upgrade na ng nag-upgrade at paganda ng paganda ang parami na ng parami ang inaanak ng mga inahing baboy. Kaya nga guys, ito, dapat rin nating tutukan ang nutrisyon ng ating mga alagang baboy, lalong-lalo na yung mga inahin na tumutulong sa atin para syempre magkaroon ng magandang profit, diba? Mas maraming anak, mas healthy na piglet, mas healthy na inahing baboy, syempre mas maraming iaanak yan. Kaya nga dapat tutukan natin yung health ng ating baboy sa pamamagitan ng pagbibigay ng magandang feeds at magandang pakain sa ating mga alaga. Kaya nga guys, so 5 kilos to 7 kilos, yun pala yung pwede natin maging basihan para pakainin sila ng ganon. At kailan naman tayo dapat magpakain? Eto na guys, so dapat tayong magpakain ng 5 kilos to 7 kilos sa ating mga alagang baboy mula pagkapanganak is sa ika 5 days, ika 4 days o 5 days, alin man dun sa dalawa kung alin yung mauna. Kasi usually guys, sa unang araw ng panganak ng baboy, magkukonsume lang guys yan ng 0.5 kilograms hanggang 1 kilos. As much as possible pa nga, mas maganda konti lang muna yung ipakain natin sa ating inahing baboy para at least tuluyan siyang makarecover. At sa ikalawang araw naman, so saka tayo guys magdadagdag, maaaring 1.5 kilos hanggang 2 kilos. Sa ikatlong araw, 3 kilos. Sa ikaapat na araw, 4 kilos. At sa ikalimang araw, doon na tayo magdagdag ng magdagdag 5 kilos hanggang padagdag na tayo ng padagdag hanggang 7 kilos. 7 kilos, napakasakit na niyan sa bulsa, <laughs> di ba? Imagine magkano guys yung ano, yung Presyo ng feeds para sa ating mga alagang baboy, di ba? So lactating. Siyempre, karaniwan pa sa ating mga magbababoy kapag talagang bagong panganak yung baboy, talagang pure feeds yung pinapakain natin. Kaya naman talaga, dapat talaga maging maganda yung pag-aalaga natin at maging healthy yung ating mga alagang baboy.